Kabalo mo, ganina, Mayor, pag hisgot nimo, tulo akong luha. Kanang ayaw mo pagpasalamat sa ako. Sa tinuod lang, ako ang dapat magpasalamat kaninyo.
Okay, okay lang pa.
Kay gitagaan ko ninyo higayon na makaserbisyo sa inyong tanan. Dili na ako sayangon ang inyong gihatag kanako. Hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Magsiserbisyo po ako sa inyo. At nakahilak ko ganina kay naalala ko kaning Panguil Bridge na umpisahan to sa panahon ni President Duterte.
Yan yung pulis na yan. Pausog yan, pausog.
Palakpakan nato si Kay balo mo, kaning proyekto ha, gisugdan ni sa previous administration pag yun. Pero katong giduol sa iyaha ni former Governor Philip Tan, ako giduolan niya mismo. Giduol niya nga, "Sir, unta mapadayon ning proyekto ha." Si President Duterte wala nagduha-duha. Kabalo ka, gisulti ni Governor Philip, "Pildi man ka dito sa Misamis Occidental." Kabalo ka unsay gisulti ni President Duterte atong panahon na naa ko sa Malacañang, tapad mintulo. Ingon niya, "Maskin pildi ko, idayon na ang proyekto ha, kay makinabang diha ang Pilipino." Sinasabi ko lang sa inyo, yung pamamalakad namin noon, walang pinipili. Luzon, Visayas, Mindanao, pantay-pantay, yun ang pinagbilin niya noon. Muslim, Kristiyano, magkakapatid tayo, Pilipino tayo. Yan po ang parati nating tatandaan. Alam nyo, isang beses lang tayo dadaan sa mundong ito. Hindi na tayo babalik sa mundong ito. Kung ano yung pwede natin gawin ngayon, gawin na po natin. Dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako, ganun talaga yung aking paniniwala sa aking pagsiserbisyo. Di gyud ko muundang og serbisyo. Kaduha na, dalawang beses na po akong bumalik dito noon. Nung nabisita namin ito. Sabi ko kay Mayor, alam nyo, March 12 po yung schedule na puntahan namin. Unfortunately, Inaresto nila si Tatay Digong, binigay sa Banyaga, na alam naman natin na ginawa lang ni Tatay Digong ang kanyang trabaho para sa Pilipino at sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya ako po ay hindi titigil at sana ipagdasal po natin si Tatay Digong, ang kanyang kaligtasan at ang kanyang kalusugan. 80 years old na po siya. Happy birthday nung March 28 kay Tatay Digong. Alam niyo, mahirap po mag-isa. Ginawa naman niya lahat para sa Pilipino. Tingnan niyo ngayon, kaning tulay, nahuman karong administration, pero gisugdan gyud niya sa iyang panahon sa sulod sa 6 ka tuig, nahuman gyud. Ang Pilipino po ang nakikinabang dyan. Isipin niyo noon, paingon mo sa airport sa una, 2 hours ang biyahe padung Ozamiz. Ngayon, 10 minutes lang, nandiyan dyan na kayo sa airport po. Sa mga estudyante, nakakatipid kayo sa pamasahe, sa mga trabahante, pati sa agriculture, kanang cost sa biyahe. Dako gyud ang kawalan. Ako, suportado ko po yung mga proyektong tulad nito. Yung mga katulong direkta sa mga kababayan nating mahirap. Tulad nitong legislative building. Alam niyo, sinabi ko kanina, ang pakiusap ko lang sa ating Vice Mayor, kay Mayor, sa mga konsehal, gamitin niyo po ito sa tama at sa mga kababayan nating mahirap. Dapat bukas ang ating opisina. Pwede nilang gamitin po itong legislative building. Salamat sa inyong tiwala. Ako naman, patuloy po ako magsiservisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Lipay kaayo ko nga makasuroy usab dere at asahan nyo bilang isang Mindanaoan, kapwa Mindanaoan, silingan ko ninyo. Taga Region 11 man mi. Batanggenyo pod ang akong lolog lola nga Bisaya, no. Kuhita lang ko ninyo anytime magkita ta. Ayaw mo pagduha-duha. Ganina na iniduol, natabangan daw siya sa Malasakit Center na isa ka pasyente. Ingon ako, huwag kayo magpasalamat sa akin. Sabi ko, ang Malasakit Center para sa Pilipino yan. At sabi ko sa lahat ng mga pasyente, lapitan nyo lang dito sa Lanao del Norte, may Malasakit Center. Punta kayo ng Misamis sa Occidental. Sa Ozamiz, meron din pong Malasakit Center. Dapat walang pinipili ang Malasakit Center. Walang politika dyan. Pera ng Pilipino yan. Dapat ibalik sa Pilipino ang pera ng Pilipino. So, salamat kaayo. Walang katapusang, ni tulo lang akong luha ganina kay si Mayor, amigo mi ani, og isa sa kanang tarong ba? Tarong na mayor kana ganing panerbisyo gyud ang iyahan.
Importante man gud ang kanang serbisyo kinasing-kasing mula sa puso po. So, salamat. Palakpakan nato, Mayor Jimmy Cabahug Jr., Vice Mayor Clifford Humalon, and of course, nandito ang aking isa sa aking paboritong mayor ng Lanao del Norte. Suki ko ito, si Mayor ng Baroy, Mayor Grelina Lim. Palakpakan rin natin. Kani, nangungulit talaga siya, pero ano yung kinukulit niya? Tulong sa mga mahirap, tulong sa mga kababayan natin. Yan ang importante. At ating mga councilor, Councilor Lemuel Tadura, palakpakan natin. Councilor Eduardo Mansueto, Councilor Nelly Pipito, Councilor Desiderio Cabatanya, Councilor Gerald Dimpas, Councilor Jenny Malasarte, Nico Cabajo, Raymond Salinas, SK Federation President, Efane Sanes po. Ug ang atong mga pinalanggang kapitan headed by the host, Barangay Captain na Raymond Salinas sa Barangay Palau, pakpakan nato. Ug ang tanan mga barangay captain niya ba? Mga kapitan, salamat kayo sa inyo. Isa pud ta sa nagsuporta sa mga barangay captain sa inyong extension of term of office ninyo. Isa lang ang ako hangyo, full support ko sa atong mga kapitan. Ever since, suportado ko po kayo. Ang pakiusap ko lang, huwag niyong pabayaan yung mga kabarangay natin. Naa sila kadaganan, may takbuhan po sila. Kayo po yung mga barangay officials. Palakpakan natin ang ating mga barangay officials. And of course, atong mga department heads, mga officials nato sa atong munisipyo, salamat kayo sa inyong serbisyo. Di nato ni makabot ning laban sa pandemya kung dili tungod sa inyo. Health workers, pinaglalaban ko ang ating mga health workers, ang inyong HEA. Katong panahon last year na 27 billion, finally na-release na. Bilang chairman ng Committee on Health, ipaglalaban ko po ang ating mga health workers po. Kayo po ang hero ng pandemya. Init, ulan, kayo naglalakad, mga BHW, mga BNS nato. Salamat kayo sa inyong tanan. Di na nako tason kay paingon pa ko karon sa Lala, sa Super Health Center. Lahi po ning Super Health Center. Chairman ko sa Committee on Health, tatlong aking naging prioridad. Malasakit Center, meron na tayong 167 na Malasakit Center sa buong Pilipinas. Pangalawa kong naging prioridad, Super Health Center. Ano po ang Super Health Center? It's a medium type of a polyclinic. Pwede dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray. Dyan na yung konsulta ng PhilHealth. Dahil lahat ng Pilipino, miyembro tayo ng PhilHealth. Diha na mo magpa-check up. Kung ako lang i-report sa inyo nga naay napulo, 10 Super Health Center na itatayo sa Lanao del Norte. Del Carmen, Digkilaan, Digkalaan, Munai, Sapad, Tagoloan, Lala, Baloy, Tubod.
Magsaysay og Sultan, tubod this year. So, napulo na. Yan po ay isang paraan na ilapit natin ang serbisyo medical through Super Health Center. Pwede manganak diha ang mga buntis. Lipay kay ko, naay buntis dito sa Lake Cebu, 2024, binisita namin. Isa ka indigenous people. Lipay kayo ang kapitan ug ang mayor. Ingon na, "Sir, panganlan namo sa imuha ning bata kay bago ka niabot. Niabot ni nanganak ang nanay." T'boli tribe, ha? Sus, paglili na ako, babae ang bata. Sabi ko, "Paano mo pangalanan sa akin? Eh, lalaki ako." Sabi niya, "Hindi problema, sir. Pangalanan namin ito ng Bongga." Sinasabi ko po sa inyo na lahat ng ginagawa ko, true to life story yan. Nangyayari po sa totoong buhay po. Hindi po ako politiko. Ginagawa ko lang po ang aking trabaho para sa Pilipino. At naa pod ang ako amigo dire, si Kapitan Lim. Lim, di ba? Ah, Tan, Tan, Tan. Si, na-mix. Kapitan Tan sa Bukidnon, niabot gyapon siya. Salamat kayo ang atong future Vice Mayor sa Maramag. Sa Maramag, di ba? Salamat kayo. At nandito rin pala ang aking kaibigan, si Mr. Epektibo, Philip Salvador. Palakpakan nato. Mga kaigsuonan, na ako'y i-report po sa inyo, pangatlong prioridad ko po bilang chairman ng Committee on Health, iba ang Malasakit Center, iba ang Super Health Center. Ang Super Health Center, mahigit 700 sa buong Pilipinas ang itatayong Super Health Center sa loob ng 4 na taon. Ngayon, pangatlo, Regional Specialty Center. Ano po ito? It's a medium type of a polyclinic. Ano na, I'm sorry, sorry. Regional Specialty Center, yung mga heart center, cancer center, kidney center, itatayo na po sa mga selected DOH hospital sa buong Pilipinas. Halimbawa, batas na ito ha. Halimbawa, Northern Mindanao Medical Center, Cagayan. Naa na sila pang-opera sa kasing-kasing dito. Pag-abot sa panahon, butangan dito, lung care, orthopedic, bukog, neonatal sa mga babies, mental health, eye care, mata, trauma care, burn care, cancer care, butangan na po diha sa sulod sa 5 ka tuig. Para di na mo mobiyahe Manila. Gihimo natong balaod para diha na mo magpatambal. Diha po sa Ozamiz City, butangan na po eye care sa Mayor Hilarion Ramiro Senior Medical Center po. So, mao na akong prioridad. Chairman pod ko sa sports, di na ko gusto masayang ang gisugdan ni former President Duterte na labanan ang illegal na droga ug ang kriminalidad. Through sports ning ako. Kapitan, kung naa moy mga paliga, basketball tournament, tabangan ta mo para ilayo nato ang mga kabatanunan sa illegal na droga. Proud ko, chairman ko sa sports 2019. Nakamit natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics. Karon nakaduha ka gold ta sa Paris Olympics.
Chairman pod ko sa Committee on Youth sa mga kabatanunan. Kayo ang kinabukasan ng bayang ito. Eskwela lang mong tarong. Kay ako proud pod ko na ako'y anak na CPA lawyer. Class valedictorian sa Ateneo College of Law. Og summa cum laude sa accountancy, number 1 gihapon sa batch kan 2019. So, kita mga ginikanan, palangga man ginato ato mga anak. Sa mga anak, pasalamat mo sa ginikanan sa pagpaskwela sa ato tanan. Kay kami mga ginikanan, palangga gyud nato atong mga anak. So daghang salamat sa inyong tanan, mga kaigsuonan. Congratulations sa mga taga-Tubod, Lanao del Norte. Otrohon ako. Okay. Meron daw ako next event. So salamat kayo sa inyong tanan. Ug tawagan lang ko ninyong Kuya Bong Go ninyo maski asa ta magkita. Just call me Bong Go. Ganina na inisyagit bata. Yun niya, "Hoy Bong Go!" Yun ako, "Hoy pud ka." Pasabot ana, murag inato ba? Mura lang tag igsuon, mura lang maguwang igsuon lang. Ay mo kaulaw sa ako, Bong Go lang. Pero naa lang ko'y hangyo sa inyo. Kung mas tigulang mo sa ako, ay ko tawagan kuya. Kapitan, na lang magtagbo ta, Kuya Bong. Unsa day ko, super lolo. Pero na mga Eagles dire, na mga Eagles. Kuya, ay, ate, oh. Dali, dali kay timanan akong pangalan. Ato mo sa traffic light, unsa man ang green? Go. Unsay pangalan sa dating presidente? Rodri? Unsay paborito namong sudan? Mong? Unsay paborito natong adlaw way trabaho? Duming? Unsay paboritong hotel ni Philip? Di bitaw. Tiyaw lang. Mga kaigsuonan, salamat kayo sa inyong tanan. Naa lang ko isulti sa inyo. Unta timan-an ninyo ni. Tandaan niyo po ito sa mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Mao gyud na tinuod. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Salamat kayo. Pinalangga mo na akong tanan. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Salamat po sa Panginoon. Thank you po.